Ating pakinggan ang mga pagbasa ngayong ikapito ng Marso, taong dalawang libo dalawampu't lima. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Ikaw ay sumigaw ng ubos lakas. Ang sala ng bayan ko sa kanila'y ihayag. Sinasamba ko, kunwa'y hinahanap, sinusundan-sundan. Parang natutuwang ang kalooban ko'y kanilang malaman. Ibig palabasin na ang gawain nila ay matuwid at di lumilihis sa mga tuntuning aking ibinigay. Wari natutuwang sa aking sumamba at ang hinihingi hatol na matuwid. Ang tanong ng mga tao, bakit ang pag-aayuno natin di pansin ng Panginoon? Nagugutom lang tayo, ngunit walang kabuluhan. Ang sagot ng Panginoon, pansariling kapakanan pa rin ang pangunang layunin sa pag-aayuno. Habang ang nag-aayuno'y patuloy na inaapi ang mahihirap, ang pag-aayuno ninyo'y humahantong lamang sa alitan hanggang kayo-kayo'y nag-aaway-away. Kung ang pag-aayunong ginagawa ninyo ay gayon din lamang, ang inyong pagtawag ay tiyak na hindi ko pakikinggan. Sa inyong pag-aayuno, pinahihirapan ninyo ang inyong sarili. Yumuyuko kayong parang damong inihipan ng hangin. Nagdaramit kayo ng sako at nahihiga sa abo. Pag-aayuno na ba iyan? Akala ba ninyo'y nasisiyahan ako riyan? Ito ang gusto kong gawin ninyo. Tigilan na ninyo ang pang-aalipin. Sa halip ay pairalin ang katarungan. Ang mga api palayain ninyo at tulungan. Ang mga nagugutom ay inyong pakanin. Patuloyin sa inyong tahanan ang walang tirahan. Yaong mga tao na halos hubad na ay inyong paramtan. Ang inyong pagtulong sa mga kasama ay huwag tatalikdan, at kung magkagayon, matutulad kayo sa bukang liwayway. Hindi maglalaot, gagaling ang inyong sugat sa katawan. Ako'y laging sasa inyo. Ililigtas kayo at iingatan kahit saang lugar. Sa araw na iyon, diringgin ng Panginoon ang dalangin ninyo. Pag kayo'y tumawag, ako'y tutugon agad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa inyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa inyong pag-ibig sa akin. Hugasan mo sana ang aking karumhan, dalisayin mo ang aking kasalanan. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Ang pagsalangsang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Hindi mo nais na ang mga paghahandog sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbaba't pusong mapagtapat. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Matuwid ang dapat gawin, masamay iwasan natin, at tayo ay bubuhayin. Ang Diyos ay sasa atin, atin siyang makakapiling. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan Bautista at ang wika, "Malimit kaming mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Bakit po hindi nag-aayuno ang inyong mga alagad?" Sumagot siya, "Maari bang magdalamhati ang mga panauhin sa kasalan habang kasama nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na siya, saka pa lamang sila mag-aayuno." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magnilay-rasal para sa mga narinig na pagbasa. Mahal naming Ama, sa araw na ito, habang kami nagbubulay-bulay sa iyong salita, naway maunawaan namin ang tunay na diwa ng pagsisisi at pag-aayuno. Tulungan mo po kaming iwaksi ang pagpapaimbabaw at pagpapakitang tao at maging tapat sa aming pakikipag-ugnayan sa iyo.
Panginoon, tulad ng iyong sinabi sa pamamagitan ni Propeta Isaías, naway hindi lang namin sambahin ka sa aming mga salita, kundi sa aming mga gawa. Tulungan mo kaming maging instrumento ng iyong katarungan at pagmamahal sa aming kapwa. Turuan mo kami magpakain sa mga nagugutom, magpatuloy sa mga walang tirahan, at magdamit sa mga nangangailangan. Tulungan mo po kaming maunawaan na ang tunay na pag-aayuno ay hindi lamang pagpaparusa sa aming mga sarili, kundi pagpapakita ng malasakit sa aming kapwa. Tulungan mo kaming iwaksi ang mga alitan at pag-aaway, at pairalin ang kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga komunidad. Panginoon, tulad ng aming inaawit sa Salmo, naway aming ialay sa iyo ang aming mga pusong mapagkumbaba at tapat. Turuan mo kaming aminin ang aming mga pagkakasala at hanapin ang iyong kapatawaran. Tulad ng sinabi ni Jesus sa mabuting balita, naway maunawaan namin ang tamang panahon para sa pag-aayuno at pagdadalamhati. Tulungan mo kami maging handa sa pagdating ng iyong anak at maging masaya sa iyong presensya. Panginoon, sa panahon ng Kwaresma, tulungan mo po kami maging mas malapit sa iyo. Bigyan mo kami ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga tukso at maging handa kami sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen.